Di ba namimiss mo na mag-food trip sa palengke?
Opo.
Ah, sige. Pag ito na shoot mo, magpo-food trip tayo doon. Kain tayo magpo-food trip, ililibre ka namin. Go! Ah! Yawa! Magpo-food trip tayo doon.
Siyempre.
Ah, let's go! Pag ito na shoot mo pa ulit, magla-like and follow at share lahat ng nanonood. Importante to ha, i-shoot mo yan. <laughs> I-shoot mo yan ha. Ah! At ayun na nga, ngayong araw nga ay nandito na tayo sa Baliwag para mag-food trip. Ayan, si Duday, oh, tamang food trip na naman ang ipis.
Dito.
Ito nga ay nakakita si Ate Ella ng fried noodles, kaya iyan na ang in-order niya kasi nagkikrave siya dyan. Tapos si Duday naman dito nakakita ng parang mogu-mogu na drinks, kaya ayan oh, umorder na agad siya. Oh, napapasayaw pa ang bata. <laughs> At ayan na nga yung drink si Duday. So bubutasan niya lang para lalagyan ng straw and okay na. Oh, di ba? Sarap niyan. Kaya naman, ako ang unang titikim. Oh, ayan na. Oh, uy, uy, uy. Lasang mogu-mogu nga. Sarap ah. <laughs> Ayun, oh, tinikman din ni Duday. Oh, di ba? Okay. Uy, maasim. At syempre, hindi mawawala ang lagi niyang in-order kahit saang lugar, ang fries. Ayan, nakakita siya dito ng fries. So, umorder na siya ng fries, yung tag twenty. Ayun, oh, grabe. Ang daming sarap. Talaga naman si Boy Fries ay mukha ng fries.
Correct, correct.
At eto naman fried noodles ay malapit na rin maluto. Ayun oh, si Madam. Tamang pa fried noodles lang. Syempre tayo naman ay maglalakbay na kasi bibili tayo ng tinatawag na chichaw. Dito sa Baliwag, chichaw tawag dito sa iba, proven. Ewan ko, pero masarap to. Sigurado ito lagi kong binibili dito guys. Oh, talaga namang napakasarap. Oh, isang cup tayo dyan, worth fifty pesos. Ay, talaga naman, talaga naman, putok-patok. Kaya naman kung napapanood mo to, it's a sign para naman umiscore ka na din ng chichaw. O, tingnan mo naman kung gaano kasarap yan. Hawak ni Duday. Oy, sarap. At ayan na nga't iispat na tayo ng ating pwesto. So, dito kami sa tapat ng simbahan guys, sa pwesto. Ayan. So, ayun oh, sa tapat na tapat lang. Ah, sakto na wala nakapwesto dito. Kaya ayan, dyan tayo mag food trip. Oh, food trip na naman ang mga ipis. First bite. Uy, grabe. Dala, dalawa solid. Second bite, ito naman fried noodles. Uy, uy, uy. Uy, sarap po. Fried na fried yung noodles. Fried noodles nga eh.
Dahil
Dahil masarap daw yung fried noodles. Ayan, itatry din ni Duday. Ayun no. Oh, kaya mo ba yan? Medyo maanghang yan, be. Oh, umisa pa. Nagustuhan. Ay, nasarapan. Kaya lang. Ayun, ito na, ito na, ito na. Ayun na, nagsisingkin na.
<laughs> Naanghangan. Kaya naman, ako naman na magpo-food trip naman nga ni. Ayun no, chichaw nga. Ay, ay, sarap. Uy. <laughs> Ay, sarap. Ano pa hinihintay mo? Mag-food trip ka na din. Kaysa pinapanood mo, mag-food trip ka na din. Syempre, titikman din natin tong fried noodles na ito. Uy, masarap nga siya guys. So, itry nyo na din bumili dito kay kuya ng fried noodles kasi solid. Kaya naman na yan, nag-food trip na kami na nag-food trip at nagbabay. At kung umabot ka sa part ng video na to, huwag makalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. See you next vid. Bye-bye. Peace!